Hi guys, uh, welcome back again guys. No, uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Uh, ngayon pala guys, uh, meron akong unboxing. Uh, ito may binili akong cellphone to. Uh, bumili ako ng cellphone guys to. Uh, ito pala, ano, Vivo siya. Uh, Vivo ano, Y O two T. Yan, Y O two T. Itong cellphone na to guys, uh, regalo ko para to sa birthday ng nanay ko. Kasi yung nanay ko guys, first time siyang magkaganito. Hindi niya alam guys na regalihan ko siya ng ganito. Kaya ito, unboxing natin siya ngayon guys. Wow, ito guys, ano, ito yung cellphone niya. Hop, tingnan naman oh, ang ganda. Ba? Ang ganda oh. Kulay gold siya. Ba? Ganda guys. Ang ganda ng ano niya oh, camera niya. Ba? Guys, open natin siya. Ooh. Open. Tingnan natin siya. Ah, ito guys, regalo to sa birthday ko ng nanay ko. Ah, hindi niya alam na uuwi pala ako sa birthday niya, sa surprise ko ng nanay ko guys. Kasi ah, first time nung magkaganito, ah, hindi nila alam na bibili ako ng ganito. Tapos di rin alam ng nanay ko na bibigyan ko siya ng ganito. Kaya surprise din guys. Kasi twenty-six yung birthday ng nanay ko, uuwi ako ng twenty-five. Yun. Open siya guys. Ba? Ganda niya oh. So guys, maganda din yung check natin yung camera niya. Maganda din yung camera niya. Hmm. Yan, maganda yung camera niya guys. Matibay din naman guys yung Vivo. Kaya yung Vivo bumili ko kasi matibay talaga yung Vivo eh. Kasi may isang Vivo ako, matibay talaga. Eh, yung mama ko lang naman gagamit nito sa probinsya lang naman. Tapos first time niyang magkaganitong cellphone. Kasi yung ginagamit kasi nanay ko guys, keypad lang siya. Kaya binilhan ko siya ng ganitong cellphone. Check natin siya guys, no? Ayan. May tempered na rin siya guys. Pinalagay ko na ng tempered. Tapos itong dala niya ay meron siyang charger. Ayan. Original guys yung charger na. Original to.
Tapos yung pang ano sa SIM card. Ito. Ito guys yung pang ano SIM card. Malabo ata. Ano pa? Hindi lang ko lang alam guys kung ano. Pa uh, gagamitin na nanto ng mga kapatid ko. Ayan. Yung mga dala niya guys na. Ito na. Check. <clears throat> Guys no. Ha. Ba, sigurado guys, tuwan-tuwa yung nanay ko nito. Kasi first time niyang makahawak ng ganitong cellphone sa buong buhay niya. First time niyang magkahawak ng ganito guys. Tapos di pa niya alam na uuwi ako sa amin. Tapos uh, di niya alam guys, akala niya wala siyang handa. Uh, nagpalitsyon din ako sa amin guys para sa nanay ko. Kasi minsan lang naman guys, kasi eight years akong wala sa birthday ng nanay ko. Kaya ngayon, siyempre nakakaipon-ipon tayo. Kaya kailangan natin bumawi sa magulang natin. Kaya ito nga guys, uuwi ako ngayon, bibili ako ng cellphone. Walang alam na uuwi ako, nagpalitsyon din ako sa amin, di alam ng nanay ko. Kaya babawi sa akin. Tapos meron pa guys na padala sa akin. Yan. Ah, tumbler pala. <laughs> Tumbler ata ito guys, check na natin. Previous na ata ito eh. Hmm. Ito guys. Tumbler. <laughs> Lagyan ng tubig siguro ano. Sa kapatid ko na lang ito pag ano, pag-aaral niya, yung bunso kong kapatid. Ito guys. Yun. Tuwan-tuwa yung nanay ko nito. Pero yung off niya guys, ano na, hindi na siya dito. Sa dito na hanggang taas na siyang off niya. Diba? Di ba na yung ano siya ano. Off natin guys na kasi lagyan natin sa plastic. Para pa natin doon bagong bago pa din. Ayan. Ito ulit. Ay lang pumasok sa plastic ah. Gustong magpagamit na sa akin ah. Ayan guys, na para bago-bago pa siya. Ayun lang guys no, maraming salamat guys sa panonood ng video ko no. Yun, kung bago pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like at subscribe na din sa channel ko. Maraming salamat guys, thank you.